Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, dalawang miyembro umano ng New People's Army na nahaharap sa patong-patong na kaso, arestado sa magkahiwalay na operasyon sa Butuan City at Bukidnon. Water crisis sa Cebu idineklara matapos isailalim sa state of calamity ang 28 barangay. Pagpapabakuna sa 1.3 milyon na mga bata sa BARMM kontra tigdas, sinimulan na.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa kulungan ang bagsak ng dalawang miyembro umano ng New People's Army o NPA matapos maaresto sa magkahiwalay na operasyon sa Butuan City at Bukidnon. Ayon kay Police Regional Office Caraga o Pro 13 Director Brigadier General Kirby John Kraft, inaresto si alias Gamay, 35 years old, miyembro ng Guerrilla Front 20 ng Southern Mindanao Regional Committee dahil sa pagkakasangkot nito sa isang shooting incident noong November 2011. Dahil dito, sasampahan siya ng criminal case number 7769 dahil sa kasong murder at attempted murder at criminal case number 7770 para naman sa arson na walang inirekomendang piyansa. Samantala, nasakote naman ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang isang dating miyembro ng Communist Terrorist Group sa San Fernando, Bukidnon. Saad ni CIDG Director Major General Romeo Caramat Jr., ang 26 anyos na suspect na kinilalang si alias Trixie ay isa umanong dating political instructor ng nabuwag na NPA Guerrilla Front Malayag ng North Central Mindanao Regional Committee o NCMRC na nag-ooperate sa nasabing lugar. Nahaharap siya sa kasong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act at Qualified Trafficking in Persons na wala ring kaukulang piyansa. Nagdeklara na ng water crisis si Cebu City Mayor Michael Rama bunsod ng negatibong epekto dala ng El Niño phenomenon na nararanasan sa lugar. Bago pa ang deklarasyon ng krisis sa tubig sa syudad, 28 bulubunduking mga barangay na nakararanas ng dry spell ang isinailalim sa state of calamity. Pagbabahagi ng alkalde, magbubuo sila ng grupo upang tingnan ang hindi pa nagagamit na water resources sa mga bundok na hindi apektado ng El Niño gaya sa Barangay Bonbon, Boot, Lusaran at Tagbao. Kaugnay nito, plano ring gamitin ng lokal na pamahalaan ang 96 million pesos na pondo mula sa 600 million peso Quick Response Fund upang matugunan ang naturang problema. Samantala, patuloy pang inaalam ng Cebu City Government ang kabuuang danyos ng napinsalang pananim at livestock sanhi ng matinding tagtuyot.
Inumpisahan na ng Ministry of Health ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang pagpapabakuna kontra tigdas sa 1.3 milyon na mga bata sa rehiyon. Ito'y matapos silang makapagtala ng tatlong batang nasawi dahil sa tigdas sa first quarter ng taong kasalukuyan. Nitong Lunes, nang simula ng immunization campaign para sa mga batang edad 6 na buwan hanggang 10 taong gulang sa 116 na bayan sa buong rehiyon na nakatakdang magtapos sa April 16. Ayon sa Ministry of Health ng BARMM, prioridad ng nasabing kampanya ang probinsya ng Maguindanao del Norte, Lanao del Sur at Marawi City na may mataas na insidente ng tigdas ang naitala. Matatandaang noong nakaraang buwan nang ideklara ang measles outbreak sa rehiyon matapos mai-record ang 592 cases mula January hanggang March 2024. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.